Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? Ako nga po pala si JP and welcome po sa aking vlog, Filipino in Ghana, Africa. Andito po ako ngayon sa binibilhan namin ng isda dito po malapit sa may ano bang lugar to? Nakalimutan ko na. Basta dito ako laging bumibili ng isda. Medyo late na kaming nakarating, 3:40 na. So parang wala na masyadong isda ngayon. So titignan na lang po namin kung makakakuha kami ng isda. So ipapakita ko, actually, na-vlog ko na to dati, pero ngayon i-vlog ko siya ulit without any too much editing. Sabi ko nga wala na masyadong mangingisda ngayon kasi dumaong na sila. Usually mga 1 or 2 doon sila dumadaong dito. Tapos marami silang dala-dalang mga isda. Marami din mga pumupuntang tao dito. Pagkatapos, dito sila namimili ng isda kasi super fresh. Tapos medyo mura pa yung presyo. Tapos makakakuha ka na ng marami. So papakita ko sa inyo muna kung ano yung mga makikita sa lugar na to. Ayan. Kung minsan kasi dito pag umaga or mga let us say 12 o'clock, wala pa masyadong mga bangka dito. Pero sa ngayon makikita nyo, puno na yung daungan nila or parang daungan ng bangka. Kasi marami ng mga mangingisda na napunta dito. So sa ngayon, tignan ko kung may mabibili pa ba kaming isda dito. Ito. What? Hello. What fish is that? Ah, ito. Wow, it's so fresh.
No ba yɛ wa bo ka gbɔ yi na no. Oh, ba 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 ba. Oh,
What is this red fish?
you buy it.
That's a red snapper. Is that today? I don't know how to cook the red snapper.
Namo. No.
Yan, red snapper.
Belo so.
Dalagang bukid. We'll see, we'll see. Ayan. Tapos dito na side sa left na yan, dyan yung kung saan magpapalinis ka ng isda, dyan nila lilinisan. Ang dami nang bangkang nakadaong dito ngayon. Kasi, what do you call this? Hapon na. Hey auntie, how are you? It's been a while, huh? Yeah, I will buy rubber later. Okay, I will send someone. Later, later. <sighs> Eto, dito sila naglilinis ng isda. Ayan, wala na masyadong ano ngayon eh.
I will check someone later. Thank you, uncle. What fish? Ay, excuse me. Wow. What's this puffer fish? What fish do you have here, uncle? Wow. Do you have red snapper? Snapper, the red one.
Red.
Yes. No? No, it's not like that. How much is this one, uncle? Yes, that one. How much? Ah, it's too much. Hello, auntie. How are you? You already buy fish?
Yeah,
Ah, which one? This one?
yeah.
What is this fish?
Madam, madam, I never want to.
<laughs> What fish is that?
I don't know the name. Oh.
But it's nice?
Yeah, you could
It's okay, uncle. I'll check later for a moment. I don't know how to cook this fish. <laughs> I don't know how to cook.
Also, you send your no fresh fish.
No, this fish, the long one.
But this one, you know how to cook.
Yes. No, the other one there. I know how to cook. Later, later. I will come back. I'm still checking. Hey, the baby here. Hello. How old is she?
Say 6 months.
6 months. Okay, auntie. Because I have my friend there buying also. This one, they just came? Yeah. Ah, okay. Ayan, nakikita nyo. Dito kasi, medyo, ano ba yun? Hello, uncle. How are you? I'm fine. Yeah. Thank you. Dito naman, mga bagong dating to sila. Pagkatapos, hello, how are you? Bagong dating nga to sila. Tapos, tatanggalin pa nila yung mga isda. Tatanggalin pa nila yung mga isda dyan sa parang, ano nila. Yan. Ganda, sarap ng hangin ngayon, no? Ayan. Mashallah. Sabi ko nga sa inyo, dito kasi pag Ganitong oras na wala na masyado. Yung sa likod ko, kakarating lang nila. So titingnan ko pa kung ano yung mga mabibiling isda ngayon. Actually, si Danny yung bibili ng isda namin, hindi ako. Kasi pag ako yung bibili, siguradong malaki ang bentahan nila sa akin. Dito kasi, hindi per kilo ang bentahan, kundi per piraso or per tumpok, something ganon. Hindi katulad sa Pilipinas na kinikilo yung mga isda. Dito kasi, kung ano lang yung gusto nilang isda na or yung presyo, lalo na kapag expat ka or alam nilang may pera ka, nako, siguradong mahal talaga yung pagbebenta sa'yo. Pero kapag lokal at may kakilala dito sa bilihan ng isda, siguradong mura yung bigay nilang presyo. Nakita niyo naman yung mga isda kanina, medyo yung iba fresh talaga at saka yung iba kasi hindi ko alam lutuin kaya ayaw kong lutuin sa ngayon. Ayaw kong bilhin pala. So medyo mahangin, ayan. So hindi ko alam kung clear ba yung boses ko or hindi. Dito po, meron din mga tao na naliligo. Libre lang kasi ditong maligo. Doon kasi sa merong bayad. Eh dito, libre lang. Tapos yung mga pumupunta dito, mag-enjoy talaga sila sa dagat. Ayan, ito yung buong area ng binibilhan namin ng isda. Yung area na yan is part na siya ng South Atlantic Ocean. So Atlantic Ocean na yan siya, that area. So kung makikita niyo po sa mapa, ang Ghana nasa West African country. Tapos makikita niyo po sa baba nun is yung South Atlantic Ocean na. So ayan. So malakas talaga yung hangin dito. Tsaka napakasarap. Kita niyo naman po. So ayan, hinihintay ko pang matapos yung pagbili ni Danny ng isda kasi kailangan talaga makipagtawaran at kailangan ng mahaba-habang pasensya. So medyo matagal-tagal talaga dito. Magbibili kami ng isda kasi kailangan makipagtawaran at para mas makamura din at maraming isda yung mabili namin. Ayan, naghahanap pa kami na mabibiling isda ulit kasi wala. Medyo mahal yung mga isda. Ayan, nakikipag-transaction pa si Dad.
Kailangan mo talaga kasi dito makipagtawaran. Yes, mga kagana, nakabili na nga po kami ng isda. Bali, pinapalinis na lang ni Danny dun sa tagalinis ng isda. Magpapalinis ka dito ng isda is hindi libre, so may bayad. Pero okay lang kasi hindi naman ganun kalaki yung bayad. Mas okay na yun kesa naman sa dalhin pa sa bahay, tapos kami pa yung maglilinis. Tapos another ano pa yun, <laughs> trabaho. So dito bayaran na lang sila, so it's okay na. So yun lang po, and hopefully po is nagustuhan niyo po yung vlog kong ito, and maraming salamat and don't forget to subscribe.